Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril twenty-two, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw na ito, sa pagdiriwang ng Earth Day, ikaw ay inaanyayahang yakapin ang masiglang enerhiya na bumabalot sa paligid mo. Bilang isang Leo, likas sa iyo ang tapang at karismang hindi madaling ipagkaila. Para kang apoy na sumisindi sa gitna ng kadiliman, nagbibigay liwanag at init sa mga nasa paligid mo. Sa araw na ito, muling ipinaalala sa iyo ng universo ang iyong likas na lakas at kakayahang magbigay inspirasyon sa iba. Isang magandang pagkakataon ito upang huminto saglit at magnilay, hindi lamang sa panlabas mong anyo, kundi pati na rin sa kabutihan at kagandahang nagmumula sa loob mo. Sapagkat ang tunay na kagandahan ay hindi nasusukat sa anyo, kundi sa intensyon ng puso, at sa Leo, natural ang paglalabas ng ganitong liwanag. Kapag nagawa mong kilalanin at yakapin ang kagandahang nasa sayo, nagkakaroon ka ng kapangyarihang baguhin ang takbo ng iyong araw at maging ng araw ng iba. Ang mga kilos mo ngayon ay mas magiging makabuluhan kung ito ay magmumula sa paggalang sa iyong sariling ganda at kakayahan. Ang paraang magsalita ka, ang paraan ng pagtulong mo, o maging ang paraan ng pagharap mo sa mga hamon, lahat ng ito ay magkakaroon ng kakaibang kinang kapag kinilala mo ang iyong tunay na halaga. Magsilbi kang inspirasyon sa iba, hindi dahil nais mong hangaan ka, kundi dahil gusto mong maging liwanag na gumagabay sa mga nangangapa. Sa gitna ng mabilis na galaw ng araw na ito na puno ng pagbabago, hikayatin mong subukan ang mga bagong estilo o anyo na sumasalamin sa iyong kasalukuyang sarili. Hindi ka na pareho ng dati. Sa bawat araw ay may bahagyang pagbabagong nangyayari sa loob mo, sa pananaw, sa panlasa, sa pagkatao. Ito na ang tamang panahon upang ipakita sa panlabas ang mga pagbabagong iyon sa loob. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng iyong pananamit, paraan ng pakikisalamuha, o kahit sa mga desisyong ginagawa mo. Pinapaalalahanan ka ng universo na suportado ka sa iyong paghahanap ng tunay na sarili. Ang paghahayag ng iyong individualidad ay hindi lamang para sa pansariling kasiyahan, kundi isang uri rin ng pagtanggap at pagyakap sa kabuuan ng iyong pagkatao. Magtiwala ka sa iyong pakiramdam, ang mga likas mong hilig at panlasa ay patuloy kang ginagabayan tungo sa anyo o estilo na hindi lamang sumasalamin sa iyo, kundi nagpapalakas din ng iyong loob. Kapag ginawa mo ito, hindi mo lang basta pinapalitan ang iyong panlabas na anyo, pinapalaya mo rin ang sarili mong damdamin, pinapalakas ang iyong kumpiyansa, at mas pinapatibay ang koneksyon mo sa iyong pagkaleo. Tandaan, ang sinumang tunay na kilala ang sarili ay may kapangyarihang baguhin ang mundo sa pamamagitan ng kanyang presensya.
Ngayong araw din, habang ang enerhiya ng kalikasan at sansinukob ay umaagos, may pambihirang pagkakataon ka upang buksan at daluyan ng iyong likas na lakas, ang lakas na mula sa iyong sexual na enerhiya. Ang enerhiyang ito ay hindi limitado sa pagnanasa o pisikal na atraksyon lamang, kundi isang malawak at makapangyarihang daloy ng sigla, pagkamalikhain, at buhay. Kapag na-channel mo ito ng tama, maaari nitong pasiglahin ang iyong diwa, palakasin ang iyong tiwala sa sarili, at lumikha ng mas malalim na koneksyon, hindi lamang sa ibang tao kundi sa sarili mong damdamin at layunin. Sa pamamagitan ng matalas na pakiramdam at malikot na imahinasyon, nagkakaroon ka ng kakayahang gawing realidad ang mga ideyang dati ay parang pangarap lamang. Marahil ay may mga panaginip kang matagal mo nang tinatanim sa iyong puso. Ngayong araw na ito, ang enerhiya ng universo ay handang tumulong upang ang mga panaginip na ito ay unti-unting magkaroon ng hugis. Buksan mo ang iyong puso sa mga posibleng bagong koneksyon, mga taong maaaring hindi mo inaasahan, ngunit darating upang tulungan kang mas makilala ang iyong sarili. Maaari itong magdala ng damdaming pagnanais, pagkagiliw, o pagkakakilanlan na mas matindi kaysa sa dati mong naranasan. Maging mapanuri ka rin sa kung paano ka naapektuhan ng natatanging timpla ng mga enerhiyang ito. Ang kakaibang pagsasanib ng lakas na nadarama mo ngayon ay maaaring magbigay sa iyo ng lakas ng loob upang wakasan na ang mga lumang kaisipan o limitasyon na dati mong pinaniniwalaan tungkol sa sarili mo. Anong mga bahagi ng iyong pagkatao ang nararamdaman mong nais mo nang baguhin? Anong mga ugali, pagdududa, o takot ang handa ka ng pakawalan? Ngayon ay isang paanyaya upang palayain ang sarili mula sa mga bagay na pumipigil sa iyo. Kapag pinili mong yakapin ang bago at bitawan ang luma, nagkakaroon ka ng mas malawak na espasyo para sa pag-unlad at pagyakap sa sarili mong liwanag. Ingganyuhin mong makisalamuha sa mundo sa paraang bukas at tapat. Minsan ang mga bagay na tila maliit, isang ngiti, isang sulyap, isang pagbati, ay may kakayahang magbigay inspirasyon at magpalalim ng ugnayan. Puno ang araw na ito ng posibilidad para sa malikhaing paggalaw, sumulat, kumanta, magpinta, o kahit simpleng paglikha ng mga bagay na nagbibigay say sayo. Hayaang ang sariwang inspirasyon ay magsilbing gasolina ng iyong imahinasyon. Sa pamamagitan nito, maaari mong matuklasan ang mas malalim na kahulugan ng kagandahan at ugnayan, hindi lamang sa panlabas kundi maging sa emosyonal at espiritual na aspeto ng iyong buhay. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay kahel, sumisimbolo ito ng sigla, inspirasyon, at tapang na ipahayag ang iyong sarili. Kapag sinuot mo ito o dinala sa paligid mo, mas mapapatingkad nito ang iyong presensya at kumpiyansa. Ang iyong maswerteng numero ay dalawa, walo, at labing siyam, mga bilang na may kinalaman sa balanse, kasaganahan, at pagbabago. Ang iyong maswerteng gawain sa araw na ito ay pagpapahayag ng sarili sa malikhaing paraan, maaaring sa pamamagitan ng pagkuha ng bagong litrato, pagbabago ng estilo, o paglahok sa isang aktibidad na matagal mo nang gustong subukan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng tahimik na sandali upang magnilay.
Ano ang mga bagong bagay na iyong natuklasan tungkol sa iyong sarili? Ano ang iyong naramdaman nang maging totoo ka sa sarili mo? Sa mga pagbabagong naganap, alin sa mga ito ang tunay na nagbigay ng saysay sa iyo? Ang ganitong uri ng pagninilay ay mahalaga sapagkat sa katahimikan, natutuklasan natin ang ating pinakapusod na layunin. At sa Leo, ang layunin ay laging kaugnay ng liwanag, liwanag na hindi lamang para sa sarili kundi para sa kabuuan ng mundo. Tandaan mo na ang paglalakbay ng isang Leo ay hindi basta-basta. Ito ay isang paglalakbay ng tapang, pag-ibig sa sarili, at walang takot na pagpapahayag ng katotohanan. Ikaw ay isinilang upang magliwanag, hindi upang magkubli. At ngayong araw, pinapaalalahanan kang hindi mo kailangang humingi ng pahintulot upang maging ikaw. Patuloy mong ipalaganap ang iyong init, ang iyong lakas, at ang iyong kagandahan dahil ito ang iyong regalo sa mundo. At habang ang araw ay nagtatapos, isara mo ito ng may pusong puno ng pasasalamat. Para sa bawat pagkakataong pinili mong maging totoo, para sa bawat damdaming hindi mo itinago, para sa bawat inspirasyong iyong ibinahagi, lahat ng ito ay patunay na ikaw ay tunay na buhay. Bukas ay panibagong yugto na naman, ngunit sa ngayon, ipagdiwang mo ang pagiging Leo mo, malaya, masigla, at matatag. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.